I-follower ka ni Brenda Mage and the Social Climbers. Mo ni siyang exact nga lamisa na makita ninyo sa iyang mga live kana magkaon-kaon siya.
Dadan kaniya.
Lolo mi oy.
Start!
Oh, mi kay ni suka, uyap, inununan nga pinabala.
Dili ka mag-diet karon, Ma'am Jo.
Tuyo. Ay, di ko mag-diet karon.
Nas.
Di ka mag-eat rice?
Wow, arte.
Para sulit yung biyahe.
Sabi sa gini nga kanya.
Grabe kay ni baso oy.
Pa man na pagkuan ba?
Ito man pang rice?
Sabaw.
Oh.
Pangkape.
Ah, CTM.
Bodega.
Dudski?
Oo.
Ah. Ay, kamera sa banyo.
CR, oo. Naa gid uy.
So maligo mo nay.
Naa jud.
I mean naay sa nina.
Bahala ka kung kaya nimo kay ang mga babae namo sa una kay sila ni ang uban hubo man gid sila oy kay kuan baya kanang 5 minutes ra baya, so sila gusto nila nga paghubo pagsabon dire-diretso na kay kung nabay mga sina kay mag-ana og ka sa ilalom.
Ah, 5 minutes na rin mo maligo dapat.
5 minutes ra oy.
Ah.
Taas naman kay na.
Hindi oh. Sa mga babae.
Amo na buhaton na buhaton sa lahat ng babae halo ay si Alexa tsaka si Samantha pag maligo sila.
Sabay dugay.
Kung karon maligo sila sa buhok, magkulot na sila, mag-blower. After 3 days saka pa sila mag-apil sa buhok ug kuan kay dugay man gyud mag-shampoo pa, mag-conditioner.
Ah. Oo, kauga pa din.
Spray spray na lang sila ang lawas.
Unsa may tabo kung malapas og 5 minutes?
Eh, sige kay buzzer. Or dili makaon ang oras sa uban.
Ah. Ah, okay.
Ang ako man buhaton,
Ah, manominate din ka.
man advantage sila sa kuha.
Hindi ka naliligo.
Kay ano man ano, namay kanang hour, halimbawa lima ta ka buok, 20 minutes, 20 minutes lang kay 20 minutes na ng oras nga ihatag kay tag 5 ra mga minuto. Ihatag ko nilang kabuuan 20 minutes so. Siya na maligo, ganyan ganyan. Pag on sa shower call, ako dito ko sa pool maligo.
Ah.
Mura kung 1 hour pa may kadaghan man mi halos 1 hour mi or 45 minutes. 45 minutes pa magligo-ligo di ay ko ligo ko dito.
Ah.
Ila din kaunon to akong 5 minutes dayon. Pag end shower call ay din ko mukawas. Mana din sila ako mag-ilis na kung ano banlaw-banlaw.
Ah, pwede na maligo sa pool.
Pwede rin pwede manabon sa pool.
Dili pwede.
Oh.
Basta pag shower call, automatic open pud ang pool unless under maintenance siya na ibutang nga chlorine.
Pag shower call, tuloy-tuloy siya. Dili siya kanang putol-putol nga. Unya na namin ko siya ng next 30 minutes.
Dili. Pag unom ta ka buok, na 5 times 3 to eh.
15.
15 kung 5 times 3.
I mean 6 ba? Pag 6 ka, pag 6 times 5, 30 minutes.
30 minutes.
Oh.
Kanang 30 minutes, ihatag na, nana na sa TV na plasma dahil magkuan. 30 minutes shower call, mag oras na siya pa hanggang 0.
Mag.
So dapat ikaw, 5 minutes lang. Maingon na, Brenda, di ka maliligo. O, kakainin nila yung oras ko.
Off ang kamera na pag nag-shower call.
Na, on tanan, oy.
Ah, may ba? I mean, off ang kamera sa CR ba? On gyapon.
On gani. Unsay purpose sa CR nga kamera kung dili siya i-on kung nay tao?
On, tanan. Ito yun nila na po, if ever na sila kuha na content like na emergency, na natumba, in case of emergency.
Ah.
Pero, ang nila, sa monitor daw, nakasiluet siya, murag na nakatabon nga tela.
Ah.
Ano lang to pag nalay na disgrasya, ana.
Ah, sa monitor man pod pero nakasave na.
Ah.
Tanaw na lang jogi oy.
<laughs> Ako ba, matana pag ko. Tap, kinsa sige glolo dito.
Sa staff.
Mga housemates.
Kyle, gabrip kag kaligo sa ni Kyle, sila ni KD. Uy, ba mag-brief-brief ka? Na ano siya? Ano siya ta? Bahala mo kami mag-adjust. Ano sila na kuya, hay kahit mo cameraman mo yun.
Oh.
Cool.
Dito ko nakabalo na kay Heaven, interview ba siya? Si Heaven ba? So, hindi niya ganahan sa Big Brother house siya. Ang CR di ka may camera.
May interview kami kay Alexa. At first, ayaw ko talaga kasi may camera. Pero nung kaulauna na, bahala mo daw eh. Sino na sila? Kamu, di lang bitaw ang ako, ano bitaw. Pero na, 15 days ba yan sa kuan kami, ba yung pinakatagal nga nag-house arrest.
Pila?
15 days mi sa hotel nga.
Ah, oo.
Grabe to akong pagkuan sa hotel oy.
Pero libre na nila.
Kana bitaw magmata bitaw ka. Wala nakakabalo sa orasan niya. Wala cellphone ha, ang atubang na nimo kay TV kama murag kanan sa corner bitaw akong buhaton bitaw wag naiyap gid ako tanan. Sakyanan nga moagi ka dito ka sa kuan. Moagi.
Nalupig ba gipriso ba?
Oo, naiyap na memorize kina ako ang kwarto sa Sogo.
Wala kayong bintana ba?
Wa mo kabalo sa oras?
Ay binta, wala oras, wala tanan.
Oh.
Makabalo na lang kapag unsa na orasa kay naay manuktok para kaon.
Sabi mo na yung sponge. Oo.
Ah. Wala orasan di ay. Wala cellphone bawal.
Sponge, oo.
Wala. Wala tanan. Naay TV pero wala connection niya.
Off-white na sinulid na
Nag-request lang din sila uban kay nagdala sila mga treadmill, nang uban kay si Eliza nagdala og bola, gitara, kung minutes vape.
yung ano ha, yung malaki ba? Ano yung
Ako wala jud.
movie, yung
Tapos nag-request nagilaka naman ko adto. Kay boring na kaayo gusto na ko mo back out.
Mm.
Di padala ni mig kuan dayon, USB dayon na.
Ngano kailangan man i-hotel arrest pa?
Dati lahat ng housemate hotel arrest gid na sila pero 2 to 3 days. Naabtan namin quarantine so kinahanglan 15 days ka mag swab test ba na 15 days ba na. Hotel arrest siya para masanay ka di ka ma-culture shock nga wala kay ka-istorya nga may kamera ana.
Ah.
saka yung wala ng cellphone. Kasi sa loob daw walang cellphone.
Ah.
No?
Oh.
Para sa ako ang pinaka-challenging.
Lami kay timpla ng sabaw.
Ha?
Lami kay lang bas oy.
Mm.
Ang pinaka-challenging bitaw kaayo kanang tingkatulog na. Kaya mga kabalo sa orasa 11 matulog sa kami 11 to walay task 11 12.
Ano ba?
Pag nami task alauna alas 2 pero tigaan mig 8 hours nga con call na dayon na.
Resting good.
Kana bitong pagkatulog bitaw kay kanan cellphone nang katulog na ta ana din. Pero kana bitong housemates oras na ng inyong pagtulog.
Oh. Oh.
Higda na din tanan.
Murag mga kuan
Bawal na nimo ano istorya pag gamay-gamay. Sabi nga patayin lahat ng lapel, tanggalon na mong lapel. Bawal na nimong istorya kay kuan dayon.
Ah.
So tanan mag-play dead na dayon.
Di ay?
Bawal na ba mag-istorya. So hantod nga katulgon jud ka kay wala cellphone, wala ni lapel, bawal kay istorya kay walay lapel.
Pag walay lapel no?
So nakaganon lang ka, kanya-kanya lang magtinisinipahat sa mata.
Ah.
Ang uban mag-abri og libro, magbasa dig mga Bible, tanan-tanan, mga unsa pa na diya.
Pwede lang bawal magdalag mga libro basahon mo.
Dili bawal. So magba patay na biyang ilaw pero nanay ganay nga ani nag usay mag an ilan pa ilawan.
Ah, ano ba?
So wala ko buhaton. Hulaton gyud nimo nga matulog mo gina akong struggle prominente. Sa 3 months ha kanang tulog na.
Nindungan yung matatanan no.
Oo. Kay pag sinabi nga na naman ni mag kuan wake up call.
Wake up call.
Grabe din discipline nito. Sulod.
Grabe kayo eh.
Murag military, no?
Karon gali kay grabe na sila kay sa adlaw-adlaw kay kailangan naka outfit permanente. Kami bisa una kay naka-duster na lang be. Ako naka-duster lang ko, pambalay tanan na walay problema.
Kung unsay imong madala nga like ko ako question kay kung unsay imong need na magid kay need na andad gid nimo nga example skincare product, ipadala na nila.
Padala tanan sa ila, mo tabutngan lang og mga tape para di makita ang product.
Ah.
Tapos pag na kay concern, bawa wala kay tsinelas o wala kay napkin, moingon man ka nga kuya, kuya, kung naka specific hindi ka katulog kuya, padala po ng kulambo ko, ganito ganan.
Pero may gani na wala ka
Ila may instruction tanan sa imong unang like contact sa
Ah.
may gani wala ka gi-restrict sa moskitero.
Ah.
Wala oy. Yan nga nagustuhan nila kaya napasok ako eh. Kung meron kang dadali, meron kang iiwan sa loob ng kung papasok ka ng bahay, ano yung pinaka hindi pwedeng mawala, ganun, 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 ganun.
Ah.
Kuya, iwanan niyo na sa akin lahat, wag lang yung kulambo ko. Ang katawa yung babae nga sa Indie Mall, sa interview, na bahala kayo dyan, basta ano dyan nga.
Ah.
Kaya pila ba may gipilian sa final casting ha? Ako, si Po, si Negi, si Aura.
Ah, di ay.
Ah.
Ah, sa kuan, sa celebrity.
Ah.
So, sa comedian nga kuan.
Ah.
Ako gid lang nakuha gid.
Nana gyapon tingali akong tubag bay.
Kulambo.
Di jud pwede kay.
Kulambo gid mawag.
Big Brother, pwede nimo siya sulod oh.
<laughs> Grabe kay to mong kuan eh. Grabe gid ka kuan nga sa to kanang sana kanang pa-audition kay biglaan na dito sa tanan. Grabe ba 10 years ba pila ba katuig nga.
Wala day mo gi-invite. Marag kamo ra mismo nagkusa nag-audition.
Wala ay invite me.
Ah.
Tawagan mi nga or oo.
Kung gusto mo ba mag-audition?
Kasi that time lagi cast ko sa Darna.
Ah.
Tapos ano na yon kanang si Jane.
Darna nga kinsa si Darna to? Jane?
Tapos ano na to siya? Kanang launching na sa kanang mga cast. Tawagan man ko sa akong handler nga, Brenda, meron ka di ba cast ka ng Darna? Opo. May tumawag kasi sa amin na ano, so i-decline ko na lang to, reality show daw, kung pwede ka daw. Sabi ko, PBB po ba yan? Kaya wala naman yung PBB, ang tagal na. PBB po ba yan? Sabi niya, tawagan ko ulit. Sabi niya, Brenda, yes, PBB daw siya, pero T edition siya, tapos celebrity edition ka. Sabi ko, seryoso po ba yan? Sabi niya, oo. Kanang, hindi ka papasok. Ano pa lang, shortlist, ano pa lang, kanang i-audition ka, interview. Sabi niya, i-decline ko na, ay, hindi po, wag po. Tawag di ko kaagad lang ni Isa Calzado sa grupo namo, ganun, ganyan.
Nga dili na ka mag-Darna.
Ganun. Ma'am, pwede po ba ganito? Ano sila nga, kanang pangarap mo yun, unahin mo yan kasi yung teleserye or project, marami pa naman opportunity.
Ma, ah.
Go for your ano dream nga ganito, ganito. Opo, kasi ganito, ganyan. Ganyan, ganyan. Basta, sana mapasok ka para worth it yung pag-decline mo sa amin. Ganun ang sabi.
Kaya di na ka makabalik sa Darna kung wala ka na.
Okay, magsugod naman, same man sila ana dayon. Kung di tawagan ni ko dayon, interview na dayon. Ano, yawa, saon ko man pag interview sa kay mga staff una, ganun ganyan, hantod nga mga big boss na dayon.
Ah.
Waiting, Brenda, pumasa ka sa first round. Ginoo ko, Grabe gid akong kuno Oo niya, kuan gyud gipakita gid ako nga nag-audition ko ana, gipakita na ko tanan tanan tanan, tapos syempre like advantage ang Bisaya lagi basta interview nagali kanang komedyante ba ya.
Nabalik yung memory sa una.
Dili Bisaya silang po.
Dili. Ay, Bisaya man si Po. May pagka Bisaya man siya. Pero advantage jud ang basta lahi ra gyud ang personality ba, personality wise di jud gyud nga iba talaga personality ni Brenda, ganun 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 ganun. Nya kabalo mo sila nga palaban kay ko ano nya tapos mo base gid sila sa story. Sa life story gyud, asa ko man gikan, ganun ganyan. Ipakwento gyud sa imo ang imo mga insecurities, tanan bawal, tanan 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 gyud sa imong kinabuhi. Sus, Totoo na wala ang diet kasi ikaw na.
Sure na jud ka na.
Nakadalawa sandok na.
Hindi ka man interview. Mag-interview tani ka ng kuan.
Hindi, pagkwento kasi talaga ang sarap.
Tapos ako kabalo nga.
Nakasulod ka final, naka di ba shortlist pa man?
Nakatatlo ko ka interview. Ano nga, "Brenda, wag ka mo nang ano ha kasi konti na lang kayo pinagpipilian." Sabi ko, "Ha?"
Kasi nga sa mga naman mo handler.
Unang interview ko, stop. Pangalawang stop, andun na si Direk Loren. Tapos, mga Endemol yung babae, may-ari ng Endemol. Tapos in-interview na yung mga anong, kanang, ano to, include ko to, sa naka, kan, Zoom meeting naman to. "Tell me something about your background." Ano yun ko? My background is color gray sofa with flower base, ganun ganun. Grabe, katawa sa <laughs> hindi mo no, that's what we're talking about. Comedian, ganun ganyan. Grabe katawa gyud as in. Tapos, di tapos na. Sige sila congratulate. "Brenda, tomorrow na daw for revelation na dahil nga na.
Kung kinsay makasulod.
Oh, mutong video din ako. Yeah. "Brenda, congratulations because you are one of the top official housemates."
Official
Ah! Grabe! Ako din tawagan sila ni mama, tanan ako mga close friend. Ma, emergency, ganun ganyan. Diyan mag-video na ako, ito mga friend na ako nga naman. Ah, ganun kasukuan, mang good ka ng grabe, ganun naman dahil pasok ko sa PBB. Yawa ka! Grabe gito nga kuan, as in, gi-vlog mo to na ako. Tapos, pero, dito ko nadaot sa wa ko'y fan base tungod kay nadaot ko sa tanan nga gibash ko. So, why ga support sa ako ah.
Bash ko daw ka to nakasulod sa PBB. Bash ka online.
Ako ang pinaka most bash good as in. Edward MJ si TJ. Pero ang pinaka take away gid ka ako adto kay kanang sila ni Eliza nga naila nako kung paano sila na grabe among bond so close kay sabi tigbunot sa akong mga balahibo diri ano tanan-tanan bitaw kung paano na ako nag-gain pud lang respect ug ano As in grabe kay mi ka close gid ana gid as in mo magud nang love team among love triangle among kuan wala Ian, Alexa ug ako na mo may love triangle bitaw nga insecure ko nga bayo taga na bitaw ana bakera ko tanan-tanan.
Kung makita mo karon ko, siyapan mo.
Wala nila nakita ba nga ang among closest ni Ian is for friend tapos ila is for love, so dapat gi-separate to nila. Wala mang nakuan mga
Mas benta man to.
Pat oh, ito man ko nay mo lagi may love triangle kay luod ba nang paminaw ang love triangle oh.
Benta gito.
Benta siya. Effective siya.
Hindi kita sa mga tao.
Pero grabe akong trauma ato eh.
Pagawas kay murag one, mga 2 weeks ko walay gawas-gawas sa balay. Kay feeling na ako kada mosakay ko ay moadto ko palengke kay tan-awon ko sa tanan kay ako'y pag-usapan nga muning masama og ugali nga. Kay sa na culture shock ba pagawas nimo kay murag kag nasa laing planeta bitaw nga kakalitan ka nga tao ana bitaw makuratan ba ka sa tao ana. So grabe to.
Pila kay ka months mo susulod?
3 months biya mi. Nakuratan jud ko pag-ayo.
90 days pud na ba? Ba?
Tapos pinabalik pa kayo.
Sa nagkag tawagan bitaw ko sa PB, sa staff kay mag-interview sa Magandang Buhay sa mga ana-ana. Pag moagi ko dito Ultimo Guard bitaw nga motanaw sa ako ka feeling na ako kay lain yung pananaw sa ako.
Asa mo na anxious yun siya.
Una ko jud mura.
Nagka-anxiety ba?
Lain na kay feeling ani oy niya tanan istorya sa ako kay murag ah, grabe nakipag-away jud ko adto sa Zoom meeting sa mga boss nga grabe inyong pagkuan sa ako ah, wala ko niyo protektahe.
De?
Gipa-istorya ko na sa psychiatrist uy. Kay kada tubag na sa ako kay muungni ko kanang wala ang akong gipagla ang nakabalo gyud ana kay kato ra sing nasulod nga sila niya mo na pagawas sa mga katawa mi kay asa magikan ang love triangle oy nga sa sulod baya kay lahi pag
De? Wala ka kabalo.
Wala man mo kabalo sa angle gud sa oh, sa salida.
angle sa kamera, ang editing, grabe gyud kaayo. Naay moment namo nga
Ug ang narration.
Oh.
nag-away mi ani nga butang pero kato siya gihimong didto gi story nga nag-away mi tungod kay nagselos ko adto ana bitaw.
Ikon
So kami ra gyud ang nakabalo. So grabe saan.
Naman ko yung narration, di ba? Ang host, silang Bianca kay naman yung narration.
Gani, lahi ba ang angle ang gawas ug kamo? Kamo lahi kabalo mo sa sulod, pero paabot sa gawas sige gibutangan ni siya twist para mas benta.
Plot twist. Syempre, business ba?
Eh na timing. Murag gituyo kito tanan sa Ginoo kay murag kato bitaw nga PBB kay murag edition to sa kuha.
Ikatulo na lang mo.
Nga ko ka.
<laughs> Daghan na kinadapal ba?
Ang kay kato man gud nga time
Diet ka na siya.
most bash ko pag-ayo anak kanang grabe gyud kaayo. Pag after namo na may adult adto kanang teens
Teens.
gitawagan na ko kay ngano si Eliza gi back out man. Nya ako may top 5.
Ay, okay. Mukuan man si Eliza.
So pag Eliza gipili man niyang sport kay kinahanglan mo gid niya. Hindi naman niya kinahanglan patanay sarili niya na ana na lugar. So gi-back out man siya, wala may lain mo move forward kay kami may top 5.
Ah,
So si Samantha nahimo siyang imbis top 3 Samantha, siya nahimong top 2.
uh, siya.
Si Madam Inutz nahimong top 4. So ako mo top 4, ay to, mo top 4 lagi.
Ah,
Wala lain kay bawal man kuha sa 6 7 sa tanan. So ako ra gyud, so naghinangit gyud ko kanang deal nga kung mosulod ko sa PBB dapat walay botohan para makasulod sa top 10. Gusto ko challenge tanan.
oo.
Kay kung botohan pildi na ko daan kay katawan ko sa mga tao kay mo wala ba ko yung fan base.
Ah, oo.
Sugot din sila dahil mo to akong deal nga na. So gipabalik ko nila.
Challenge yun tanan.
Una, pagdating didto murag na light bitaw tanan nga wala na koy chismis, wala nagpa-plastic na lang ko ana nga magpa-plastic ko na ni kay mari-edit na pud ni, mabad edit na pud ko, may mo na pud kong masama ani. So na light akong image didto niya. Mas na-focus sa comedy, na-redeem din ako akong from bash kaayo.
Bash.
Na-redeem gid ako niya. Kato nga time ako gid ang nagpadaog nagbuhat sa tanan task gid nga ako gid I mean nakapadaog bitaw.
Nakita ko itong unay one task nga murag nag-ana mo nag Naay gibutang sa inyo diri.
Yung sa inyo yun nila Alaysa, ikaw yung nanalo.
Oo, kamo na Alaysa.
Oo, yung ano, may gawiran mi nga mura ka ng mura sa barbell
Unsa to?
Dapat bawal malaglag.
siya nga iana pero walay sulod ang mga mineral water. So pag muana nimo isaka nimo pataas ni hinay dayon mokurog imong kamot matumba bitaw kay walay sulod.
Ah, oo.
So lightweight ra gyud kay siya nahinay gini mo na. Lisod ba kay nga from ana ana iana pag nimo iana pag nimo yung kamot nimo balik pag na ah.
Dili ma ah.
Kakurog-kurog gid to as in ato kami nakadog adto tanan gyud nga task kay halos number 1 perminti bi ako top 3 sa kuan kanang challenge tanan og task. Perminti ko nasa top 3 kung dili ko ma-head of household nasa top 3 ko niya.
Ah.
Murag ako gyud nakapadaog sa among lahat bitaw kag mas di gyud ana sila. Ang ilang basihan gud basta maghimo sila task kay mo ana gisulti man to sa ako. Ang ila dong basihan pag may task na hindi kaya ni Brenda yan.
Ah, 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 ah.
Gaganon gyud na sila. Napatong naghimo mi kadto bitawng Christmas tree bitaw nga oh dapat oo.
Dapat lisod sa imo ang task.
Kato ang pinakabiliban nila sa ako katong sa Christmas tree o kato bitawng sa cone mask bitaw nga wala mi makitaan nami i-assemble nga murag Tetris bitaw nga ma-design pero nahimo ginako siya bitaw nga without seeing bitaw.
Wala kay makita.
Ingon gid sila nga yawi posible na magidtuwa ana lagi sila nya sa sulod sa PBB all throughout our edition nagtuo gid mi nga walay away nga nahitabo og maglisod sila sa amo pagpaaway kay ngano wa gyud away-away sa sulod namo.
Ah. Dili di na stage ang away-away. Abi na kog stage na siya.
Og walay away sa amo sa sulod man gud. Pero sa gawas grabe nang away sa mga fans nga ana nga dinhi na kontra mi ana.
Ah.
Sa sulod wa ana sila nga siguro ang boring ng PBB natin na edition na to no, ano niya kanang ano kaya patok kaya itong edition natin kasi parang wala pa silang material na makukuha.
Ah. Ah.
Wala talaga as in parang kaya pinaghiwalay kami, ganun, ganun, ganun.
Ah.
Wala sila makita ba nga nag-away, wala may issue na to. Naalang katong about kay Alexa o sa kay sa to si Albi nga nag-away sila sa peanut butter.
Iyan. Ah, okay.
Unang murag feeling namo giparusahan gid mi pag-ayo para naagi something nga mukan man na sila makuha bitaw nga nag-away or na oh namuto si Albi kay gipitik katong ni giyabon niya ang mga toiletries niya kay grabe kainit sa among presuhan ba nga ikuan ba.
Ah. Mga material.
So mura to siya pero kanang ang away bitaw nga kanang karon away-away sila di ba nga nay mga breakdown breakdown wala ni ngana jud.
Silang Clarice man karon.
Oo, pero natingala ko kay ako kay pero wala gay nila gipakita ako nag voluntary exit ko.
Ah, di ba ito ka?
Oh, nag voluntary exit ko. Uy, wala jud ko tingala ko wala lagi to niya. Wala gipakita tong nag-breakdown ko.
Sabi ka, okay ra nga ma-reveal na siya karon.
Na nag-interview man ko ni hindi ko alam kung pinakita ba yung kay in-interview ko ni Bianca sa Zoom sa kanang live man to siya sa mura kanang ano ba pep ang ano bitaw na.
Ah, ah, ah.
So there was one time Brenda na murag pinakita man to nga depressed ko or ano pero nga parang gusto mo na mag voluntary exit. Opo, ako kasi gusto ni ko mag voluntary exit kay ngano parang 4 weeks pa man siguro mi adto. Feeling ako kay drain na kay ko na wala na koy joke nga mahatag ug murag feeling ako na contribute na nako tanan murag nahatag na nako tanan akong effort ba nga siguro enough naman siguro niyo eh.
Ah.
Hindi mo sa ko kinahanglan manalo kay sure man ko di makadaog kay wa mo may kwarta wa magkuan wa koy fan base. Ay ko kanang murag enough na siguro kay murag pagkabuntag mo boring kay bitaw nga sa to buhaton nani. Wala jud ay buhaton.
Ah, dili di everyday night task?
Dili oy.
Wala jud, maingon na sila nga oh, nagay lang mangita gay sila dula or kanang basta nagi something mo nang bawal matulog kay boring kayo ang live, wala man ano kay natulog ang uban ano bitaw. So nagi something ay pabuha.
So bawal matulog in the middle of the day.
Bawal. Mo na perminti ni buzzer makatulog gamay. Ana so
Para gyud nga sakto ang tulog.
ako na nakuan jud ko, na drain jud ko nga murag tanan nahatag na gyud nako tanan og niabot ko sa point nga kanang na-miss na nako ang vlog, ang outside na parang di na ako sanay kay ngano extrovert di mga tao na nawala ba na muna sige ko like comfort hindi kaya pa natin to, wala talaga, anong gagawin natin dito na Yato di ko sa confession room kay patawag ko kay sige mo ko giluma. Giluma naman ko, mawala naman ang jolly kay na naman ko sa sige ko giluma ganyan. Nagvoluntary exit din ko mo gipangitaan ko nila ungkat mo nila nga unsa imong kuan mo tong na compare na din nako nga may ang akong pag-adto dito is parang ibalik si Langgong, si Brian Roy, kaya ang akong napakita dito tanan is hindi pa namin nakikita kung sino si Brian Roy or si Langgong. Ang nakita lang namin lahat is si Brenda Mage. So gi yan kung gi-interview din ko ni kuya nga sino si Brian, nganong naingani ko karon. Gibalik din tong kuan nga siguro mo nang kanang kusog kay kog loob karon kay sa una grabe akong insecurities nga kanang anong nabayot ko or nganong nga practical ko karon kay mo tong grabe na akong breakdown nga akong hilak bitaw nano ko sa bangko ginaog ko eh, kasi dati ganito ganyan gusto kong i-prove nga kailangan pa talaga pag naging bakla ka kailangan may ma-prove ka para matanggap ka ng tao kasi pag wala ka napatunayan hanggang dyan lang yung tingin sa'yo. Grabe kay tingali ko nga murag lami siguro tong pag siguro i-praise ko sa mga tao kay grabe ko kay wa man ako nakitaan sa kuan uy, wa ko gigawas eh.
Wala gyud pakita.
Mo rin tong gipagawas ito kay ang pinakalas ning kay para maibsan yung anungkot mo na mismo pagba-vlog, di ba? Opo. Gitigaan ko cellphone, ibabalik naman yung cellphone. Wala, grabe ang kalipay. Di mo niya ako cellphone. Cellphone mo ni PBB.
Ah, so
Mo to nag-vlog-vlog kay hello. La nag-vlog si Brenda. Hello guys. Ganun ganun. Parang taon to. Diya gimo nitong material na nga si Brenda. Ganun ganun. Best.
Pero ang mga pagkaon dito lami.
Luoy kay ni.
Di ay.
Na, promise. Kaya nga kami ang pinakakuan kayo kay mo nang lisod sila kay ang among pagkaon dito kung wala mi sudan di mi makadaog sa taas, mahurot among gulay mga Wednesday pa lang kay Monday to kuan mo to. Ihatag among supply Monday, mga gulay, mga tangkong tanan gulay, one week itlog ana.
One week na na.
Ang itlog everyday na mo tagsa-tagsa ka itlog tinapay.
Okay.
Then milk mo tong everyday nga ihatag, then bugas unlimited. Pero kato mga gulay, mga kuan, asukar tanan-tanan, one week na siya. So mahurot among gulay for Wednesday sa Huwebes ganito ganyan, unsa na imong kaunon? Magtuyo ra mi og kanang kuan oy.
Ay, di ay.
Tuyo og mantika, tuyo at rice. Ano mo na may kantang tuyo at rice. So bisag mo na kay mi nga bisag tuyo ra mong pagkaon, happy gid kaayo gyapon sila. Wala gid dili gid sila makitaan sa among material nga kuan.
Di ay.
Na isa 17 mi kabuok na isa ka whole chicken ang gidala ni Kyle. Kung nakasulod si Kyle adto, isa ka chicken. Itadtad to namog anak kadagko oh, nya. Kanya-kanya gid mi kaon nga nana as in kamukaon mi dito kanang sana kanang mga tangkong, dahon sa tangkong, tanggalon namo kay isigang namo or ilutuon gisahon ana. Katong tangkay ba to yung mga stock bitaw niya ibilin to namo sa ref kay nga pag abot sa Thursday katong mga itlog dayon isagol-sagol namo tadtaron din namo to iyang stem dayon para but nimong torta mo gina ang mga kuan lagi.
Kay
So, it was unlimited.
Abi na ko kuan na dito ba kanang spoiled.
Oh, dili uy.
As in luoy kay mi didto, as in wala gyud. Ngunang gutom gyud.
Pero kung makadaog mo sa task,
Makadaog sa task, daghan kay mi ma-order. Kung makadaog mig task 500 mi per head.
Ay, per sa meal, per day.
Dili, 500 mi per whole week na. So kung pito ta kabuok tag 500, so natay 35. Katong 35 inyo tong i-order tanan, so mag-order mo ito. Pero pag mo-order ka, ang whole chicken is 1,000 na. Mga ingana bitaw.
O, di ba?
O ang isa ka noodles nila kay nasa 70 pesos.
Negosyo, negosyo gyapon.
Parang ana ba? Para ma-budget namo kung paano kaya namo mag-budget na namo sa loob sa bahay.
Budget.
Ah.
Disiplina ba?
Munang nay mga issue nga nag-away sa itlog, nag-away sa tinapay kay everyday nami supply kunin ng mga stock sa storage room. Kuha na mo to. Everyday nami supply nga duha ka tinapay nga slice lang ha. So bilang gid na ako lima tabok na pulo na gito sa kabuok.
Ah.
So oo.
Kada dito, makakuha ni ka. Calorie deficit dito.
Muna nagdiwang mi adto. Nga sunod semana kay giabot pa ang Creamline. So nanagko mi kay paggutom kay mi cream kana magchika-chika may ice cream man piminti.
Pero karon bitaw da na sila Dunkin, naa sila Nescafe na mga.
Kay ngano open naman ang kuan, open naman o sponsorship that time.
Sponsorship.
Kay kami pandemic ba mi. Mo ba itong na perminti na swab test. Munang sa una wala may artista nga gi-visit, wala karon kay nas Donny Pangilinan, nas Ivana na mga mosulod.
Oh.
Kay kanalan pa may swab test ba? So wala mi adto. So wala sponsor na ang sponsor ato kay Creamline rin kay naman si Alyssa Valdez.
Ah. Kita mo nila Direct Lauren karon amigo gyapon mo.
Mana.
Oo. Asa man tubig? Ay, ito na. Ay, na.
Amazing.
Tubig.
Nahimog interview ang lunchtime.
Di ba? Kaya ba siya talagang ano, makakadalawa tatlong episode ka.
Ha? Yeah. Kaya nga. Kaya nga.
<laughs>